Okay, pag-usapan natin ngayon ang calendar method. Isa to sa mga tinatawag na natural family planning method. Sa unang tingin, parang simple lang, di ba? Pero alam nyo ba, ang buong kwento nito ay umiikot lang sa dalawang numero. At nako, sobrang magkaiba sila. Alamin natin kung bakit.
Ito nga agad, tingnan nyo to. Pag perfect use, yung tipong super disiplinado ka, sinusunod mo lahat ng rules by the book, ang failure rate, wala pang 5%, napakababa. Pero pag typical use na, yung pang-araw-araw, yung totoong buhay, biglang tumatalon yung failure rate hanggang 25%. Grabe yung agwat, no? At yan yung pinakasentro ng usapan natin ngayon.
So para mas madaling maintindihan, isipin nyo to. Sa isang grupo ng 100 babae na gumagamit ng calendar method sa totoong buhay, posibleng 25 sa kanila ang mabuntis sa loob lang ng isang taon. Yun yung 25 out of 100. Yun yung risk. At ang malaking tanong, bakit ganito kataas?
Okay, so bakit nga ba ang laki-laki ng diferensya ng dalawang numerong to? Ngayon, bubusisin natin yung mga dahilan sa likod niyan para maintindihan natin kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng panganib na to.
Ano nga ba itong calendar method sa pinakasimpleng paliwanag? Isa siyang fertility awareness method. Basically, ang ginagawa mo ay sinusubukan mong i-predict yung fertile window mo, yung mga araw na pinakamataas ang chance na mabuntis ka gamit yung data ng mga nakaraang menstrual cycle mo. Tapos, ang goal, iwasan ng unprotected sex sa mga araw na yon. Simple, di ba? Well, may pero dyan.
Kung ganon, paano ba to ginagawa ng tama? Yung para makuha natin yung less than 5% na failure rate, may limang hakbang na kailangan mong sundin ng eksakto. As in, by the book at walang pwedeng makaligtaan.
Pero teka muna. Bago pa man yung limang steps na yan, may step 0 muna. At ito yung pinaka-importante. Hindi mo pwedeng basta-basta simulan to bukas. Kailangan mo munang i-track at i-record ang haba ng cycle mo for at least 6 na buwan. 6 na buwan! Sunod-sunod. Kaya oo, kailangan ng matinding pasensya at paghahanda para dito.
Okay, so kunwari may 6 na buwan ka ng data. Heto na yung limang steps. Una, syempre, i-record mo ang haba ng bawat cycle. Pangalawa, hanapin mo sa listahan mo yung pinakamaikli at pinakamahabang cycle. Pangatlo, para makuha ang unang fertile day, kunin mo yung bilang ng araw sa pinakamaikling cycle mo tapos i-minus mo ng 18. Pang-apat, para naman sa huling fertile day, kunin mo yung pinakamahabang cycle tapos i-minus mo ng 11. At panglima, ang pinaka-critical sa lahat. Sa buong fertile window na yan na nakuha mo, bawal ang unprotected intercourse.
Para hindi tayo malito sa numbers, mag-example tayo. Sabihin natin, ang pinakamaikling cycle mo ay 26 days. So, 26 minus 18, ang sagot ay 8. Tapos, yung pinakamahaba mo, let's say 31 days. So, 31 minus 11, ang sagot ay 20. Ibig sabihin, ang fertile window mo ay mula day 8 hanggang day 20 ng cycle mo. Medyo mahaba, di ba? Halos 2 linggo yan.
So yan yung perfect world scenario. Pero alam naman natin, di ba? Life happens. And dito na papasok yung dahilan kung bakit umaabot sa 25% ang failure rate. Kasi may mga hadlang sa perfektong plano na yan.
At ano-ano tong mga hadlang na to? Well, mga bagay na nangyayari sa atin araw-araw. Stress sa trabaho. Nagkasakit ka, biglang bumaba yung timbang mo. Nag-travel ka at nag-iba ang time zone. O kaya naman, bagong panganak ka at nagba-breastfeed. Kahit simpleng kulang lang sa tulog. Lahat yan, kayang-kayang guluhin ang regularidad ng cycle mo.
At anong nangyayari kapag nagulo yung cycle mo? Yung timing ng ovulation mo pwedeng mag-shift, pwedeng mas maaga, pwedeng mas late. At kapag nangyari yon, yung maganda mong calculation, yung fertile window na pinaghirapan mong i-compute, biglang hindi na accurate, mali na. At doon na pumapasok ang mas mataas na panganib.
Okay, so para maging fair, timbangin natin ang magkabilang panig. Ano ba talaga ang pros at cons ng paggamit ng calendar method?
Sa advantages muna tayo. Unang-una, libre ito, walang bayad. Pangalawa, walang hormones, so walang side effects na galing doon. At nakakatulong din ito para mas maging aware ka sa sarili mong katawan at para sa communication ninyong magpartner. Ngayon, sa risks, unang-una at napaka-importante nito, wala itong proteksyon laban sa STIs. Pangalawa, yun na pag-usapan na natin, yung mataas na typical failure rate. Pangatlo, kung irregular ang cycle mo, nako, halos hindi ito maaasahan. At panghuli, kailangan mong umiwas sa sex for long periods na pwedeng umabot ng 2 linggo o higit pa.
So pagkatapos ng lahat ng yan, ang malaking tanong, para kanino ba talaga to at sino yung dapat umiwas dito? I-summarize natin ang lahat para maging malinaw ang gabay.
Okay, linawin natin to. Hindi mo dapat gamitin ang paraang ito ng mag-isa kung, una, kung absolutely hindi ka pwedeng mabuntis. Period. Pangalawa, kung kapanganak mo pa lang o nasa postpartum period ka. Pangatlo, kung kakatigil mo lang sa hormonal birth control, kasi magulo pa yung cycle mo niyan. At syempre kung likas na hindi predictable ang cycles mo.
At para mas idiin pa yan, ito mismo ang sinasabi ng mga eksperto. Sabi nila, at uulitin ko para malinaw, ang mga babaeng hindi kayang malagay sa panganib na mabuntis ay hindi dapat umasa sa paraang ito ng mag-isa. Napakalinaw ng balang yan.
So, ibig sabihin ba walang pag-asa? Hindi naman. Para mas maging accurate siya, pwedeng isabay ang calendar method sa iba pang paraan tulad ng pag-track ng iyong basal body temperature. Pero, yun nga lang, ibig sabihin niyan, mas matinding effort at disiplina pa ang kailangan.
At dito natin iiwan ang lahat sa isang tanong na para sa'yo. Kung titingnan mo ang buhay mo ngayon, ang routine mo, ang goals mo, yung disiplinang hinihingi ng paraang ito, sulit ba kapalit ng mga bentahe niya? Worth it ba ang trade-off para sa'yo? Sa huli, ikaw lang ang makakasagot niyan.